Sa Alberta, nagbabalik ang Taste of Edmonton ngayong taon. Ito sa gitna ng isang poll mula Ipsos at MNP kamakailan kung saan 4 sa bawat 10 katao sa probinsya nag-aalala raw sa kanilang sitwasyon pinansyal. Ang epekto nito sa pagdiriwang ng komunidad sa ulat ni Teresa Barrera.
This year, maraming ibang mga food vendors na pumasok. So, kaya tayo medyo naging pioneer this year kasi may mga old vendors naman na hindi nag-join this year.
Magsisimula na ang Taste of Edmonton sa Sir Winston Churchill Square at City Hall Plaza downtown, Hulyo 17 hanggang 27. At ayon sa isang Pilipinong 5 taon nang meron food booth sa festival, dahil sa pagbaba ng attendance sa Taste of Edmonton nung nakaraang summer, may ilan mga food vendor na hindi na bumalik ngayon taon.
Yung sinabi lang sa amin na I think it's down 30% last year, yung mga nag-visit sa Taste of Edmonton.
Ayon sa isang bagong poll sa 2,000 Canadian na ginawa ng Ipsos para sa kumpanyang MNP Limited Hunyo, 4 sa bawat 10 katao sa Alberta nag-aalala tungkol sa kanilang sitwasyong pinansyal. Kasama rito, ilang small business owners.
Talagang ma-experience mo yung tumaas yung presyo ng ganito, ng ganyan, kahit bigas, kahit simpleng itlog, tumaas yung presyo. Pero ako, as much as possible, I'm trying to maintain yung food prices na kung saan nasanay yung mga tao.
Kaya nagpapasalamat si Mariano na merong mga free entrance event katulad ng Taste of Edmonton sa syudad kung saan aniya kahit sino maaaring dumalo at manood ang mga live stage entertainment at mag-ikot sa food booths. Dahil $2 lamang ang isang food ticket para sa festival, sulit daw ito para sa mga gustong matikman ang iba't ibang pagkain mula sa higit 50 mga food vendor.
So this year, we have like a 4-item menu. Yeah, so meron tayong our show-stopping menu na sisig. Meron din tayong pork belly roast. So those two comes with served with rice.
Oportunidad din daw ang festival na matikman ng mga Canadian ang pagkaing Pilipino at makakuha rin ng repeat customers para sa kanyang mga Edmonton storefront at food truck.
We wanted them to experience that we also have like a good food, like the bold and rich flavor of the Filipino food that we can cook. It's like authentic.
Teresa Barrera, OMNI News, Vancouver.